Guys, Jelwir ulit. So yun guys, uh, umorder tayo na para sa mabait. Ayan, yung mouse trap. So kasi guys, marami dito mga alagang mabait. So, mga mouse. So, umorder ako ng isa, try natin kasi nakita ko sa Shopee na effective naman, na nahuhuli naman sila. So dahil marami dito guys, uh, gawin natin. So, sige natin ito guys. Mura lang to. So, tingnan natin kung makakahuli tayo kung totoo. Na mahuhuli natin to. Okay guys. So, salbahe kasi kinain nila yung tsokolate ko. So, try natin to. Ganyan lang guys, oh. Tingnan natin kung paano to gagana. Ayun. Hindi ko alam paano to gumana eh. Ayun. Tapos, pag dumaan sila dito, uh, lakas! <laughs> Ang lakas!
Kumain ka na, Dudes? Ay, pahuli ng daga yan, Dudes, ah.
Oo, oo, dude. Oo, kasi meron dito kinain yung tsokolate ko, oh.
Kinain. Ay, yan ang ilagay mo ulit.
Kaya nga eh. Try natin to.
Ah, babalikan niya yan.
Yan. Tapos lalagyan natin siya ng pang-ipit dito guys. So, tingnan natin kung uh, makakahuli tayo. <laughs> So yun guys, ito ilalagay natin. So yan guys, kinagat kasi nila. So dito natin sila ilagay. Siguro baka konti lang ilalagay natin. Sa pinakagitna. So, tingnan natin kung mahuhuli natin sila. Salbahe, di ko pa nga nakakain. Yan, tingnan natin guys ha. Tingnan natin ito. Tingnan natin kung mahuhuli natin sila. So yun guys, dito ko siya nilagay. Tingnan natin kung makakapain tayo dyan, no? So yan. So, check lang natin yan guys. So babalikan natin yan kung meron tayong makukuha. Ako nahuli, ayan, no? Ayan. So nahuli natin siya. So effective tong ginawa natin na to guys. Naipit ako nito pero masakit eh. <laughs> Pero okay lang, hindi naman siya ganun na nagsugat. Pero masakit lang siya maipit. Pero nakakatuwa, ayan. Totoo nga, nakahuli tayo. Pero kawawa naman siya. Pero kasi kinakain niya yung tsokolate natin eh. So yun guys. So paalam na. Hanggang dito na lang.